Magandang araw mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Ibali po nakakayat na tayo dito sa spot kung saan ulit tayo mamumutok. Dito lang po uli sa old spot natin kung saan tayo nanguhuli ng mga nakakaraang video natin. At nakaset up na rin po tayo. Ayan, nang dumating po tayo ay alas 8 na, medyo papalaki na tubig. Kaya lang po may hangin na kagad. Sana wag lumakas yung hangin. Sana swertihin tayo ngayon at makahuli tayo man lang ng pang ulam mga ka-fishing hunting. Kaya mga ka-fishing hunting, medyo may natatanaw-tanaw na ako. Kaya lang medyo labo yung tubig ngayon. Kaya kailangan angat na angat yung isda para maputukan natin. Ayan, shoutout po sa mga subscriber natin at sa mga viewers na patuloy na nanonood sa atin at mga nagtitiwala. Shoutout po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas at shoutout po sa mga angler na sa buong Pilipinas din po. Katulad natin na mahilig na mangisda. Shoutout po kay Redwards, Aegis Hobby, Raymond Santos, Oliver Abagon, Bren Fernandez, yan yung mga tropa natin sa Iba Zambales. Yan, shoutout nga po pala rin sa mga buong taga Zambales at napakaganda po ng inyong lugar. Ayan mga ka-fishing hunting. Bali, antay-antay muna tayo. Yan yung spot natin ngayon, oh, mga ka-fishing hunting. Medyo malalim pa. Yan. Pero pa-low tide na. Ayan, lumalabas na yung tubig dito sa sapa. Antay-antay na lang tayo ng lutang mga ka-fishing hunting. Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting.
Sana maganda tama. Yun oh, layo na niya we. Ayun pa rin yung mga ano natin. Kan sasabit dyan, huwag mo palulusungin. Palaki tubig. Yun, naiangat din natin sa tubig mga ka-fishing hunting. Yun. Yan, unang isda natin to mga ka-fishing hunting. Mahaba ang tilapia rito mga ka-fishing hunting. Tutukan tayo mga ka-fishing hunting. Naku po, ayun na naman. Nabubulabog nung ibon na lumilipad eh. Pag nadaanan nung anino mga ka-fishing hunting eh. Nabubulabog eh. Kaya hindi tayo makaputok na maganda dito sa gawin na to eh. Yan oh. Problema, nakaharap sa atin lagi rito. Paharap eh. Umaayon sa agos mga ka-fishing hunting. Yun, tinamaan yata natin yung isa eh. Yan mga ka-fishing hunting. Tinamaan nga natin. Tumatakbo yung tali natin. Sana maganda tama. Para hindi malaglag. Yo. Mulundag pa mga ka-fishing hunting. Kabaon yung bala natin eh. Yan oh. Pero pahitay na. Papasok na yung tubig eh. Yan oh. Yan, huwag kang sasabit. Yun. Tanggal natin. Ayos na ulit tayo mga ka-fishing hunting. Yan oh. Yun. Ayan mga ka-fishing hunting. Namatahan pala natin. Matat siya tinamaan. Lumusot din eh.
Oh, hindi natin maiiya ano. Maiksi yung bala natin. Putulin na lang natin. Magbabala muna tayo ng iba. Yan, ang dami na naman. Kaya lang, ayaw umayos ng pwesto. Alangan pa tayo. Tinamaan kaya natin. Kung hindi tinamaan, mga kapising natin. Tumatakbo tali natin. Tagal. Yun. Dali natin, mga kapising natin. Tsempuhan din natin. Yun, oh, layo na, oh. Yo. Nahabol pa ng kasama, ha. Dalawa yata tinamaan natin, mga kapising natin. Yan. Jackpot tayo dito sa putok natin ito. Ayun nga, dalawa. Mga kapising natin. Pero nakikita kong isa. Ano, tunay. Mukhang isa na lang natira. Ayun, dalawa pa rin. Maganda-ganda to, mga kapising natin. Yun. O ayan, mga fishing hunting. Panalo tayo rito. Ayan, oh. Isang putok natin. Dalawa huli natin, mga fishing hunting. Oh. Isang tunay. Saka isang arroyo. Ayan, oh. Ganda, oh. Una muna natin alisin yung arroyo. Ganyan sana lagi ang putok, mga ka-fishing hunting. Malakas makarami. Ano nangyari? Hindi pa yata natapat to sa ano. Oh, higpit. Putol, mga kapatid. Ganyan na resulta niyan. Kaya mga fishing hunting, puputulin na lang natin to. Suot yata sa buto yung pagkakabalik natin. Oh. Ayan. Sulit naman yung putok natin, dalawa. Nakita naman nyo. Hindi ko na aalisin. Puputulin na lang kasi natin.
Mga kaya natin, mga ka-fishing hunting. Yun, tinamaan natin. Oh, dalawa na naman ang tinamaan natin. Ayun, mga ka-fishing hunting. Dalawa na naman. Oh, sumabit yung bala natin. Ako, nalaglag na naman yung isa. Yun, buti yung arroyo nalaglag, mga ka-fishing hunting. Yung bala natin na sumabit, hindi yung huli. Yan, mga ka-fishing hunting. Yun, natanggal. Mga ka-fishing hunting. Buti yung nalaglag eh. Yung arroyo. Yan, mga ka-fishing hunting. Dami na ng huli natin. Makapag-uwi na tayo ng pang-ulam hapunan. Yan, tinamaan natin. Layo na nang narating, mga ka-fishing hunting. Oh. Yun oh. Yun. Nasa may tulos na ng kangkong. Yan. Yan oh. Sasabit. Oh, malayo pala bala natin. Yan, mga ka-fishing hunting. Yan oh. Good size, mga ka-fishing hunting. Pakalayo ng bala natin.
Okay. Mga ka-fishing hunting. Isa-isa. O ayan mga ka-fishing hunting, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Ayan. Makapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Ang lalaki ng huli natin. Salamat po sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.